Ito lutuin ko hotdog. Para maiba naman. Hotdog. Ano, mantika. So guys, yan na guys na adlaw guys. Testingan ko yan ang mga nag-trending na nagluto sa sa init sa adlaw. Testingan ko kung makakaluto man kayo. Kaya panoodin niyo guys. Hindi mo daw mainit na. Ayan guys ha. Ito ang lutuin ko hotdog. Para maiba naman. Mm-hmm. Ayan, mantika. Yan, butang ko mantika. Yan. Gamay lang na ako kay mantika. Gamay lang para mabilis madali mag-init.
Di totoo yan.
Yan ha. Tignan nyo guys kung paano na mag-init. Pero guys, ato na ibayaan para daltod pa na.
A few minutes later.
So guys, ato na kita kung mainit na ba gayod. Ato na isalangan in hotdog ko. Tara. Samahan niyo ako kung maluto ba kayo din.
你别笑。
Oh, este, sabay init, init, init. Super. Uh, adi man lang madali magluto.
Sira ulo.
So, ang init guys. Tayo nakapaso. Nakapaso ang init.
Ginagawa mo.
Oh, saglit lang. Di pungal. Oh, wala segundo lang guys. Luto na. Eh, sabi ko sa iyo eh. Matuod yung sabi nila.
Wow naman!
Matuod. Grabe tuod.
Wow! Wow!